Hi! Ako si Doc Carlo Trinidad. And today, manonood tayo ng mga TikTok videos related to medicine and health. At titignan natin kung tama o mali ba ang mga sinasabi sa mga videos na ito. So yung unang video galing sa TikTok. Umabot na siya sa libo-libong tao. As of filming, meron na siyang more than one hundred forty thousand likes and over thirty-eight thousand shares. Yung account mismo na nag-post, one hundred thirty-five point four thousand followers. Yung video ay tungkol sa ulcer, hyperacidity, and the like, at kung paano siya ma-address naturally.
Nakakapanik ba pag ikaw ay isang acidic? May natural remedy ba na pwedeng antacid?
Natural remedy.
Pwede. Kumuha ng two hundred milliliters na tubig, lagyan mo ng one tablespoon apple cider vinegar.
Okay.
Mali tayo ng pananaw na ang apple cider vinegar ay acidic dahil maasim. Hindi po. Non-acidic po ang apple cider.
Vinegar, suka, acidic. Actually, ang P H ng apple cider vinegar ay two. So, acidic po yan. P H of two. Ang normal P H ng katawan, seven point three five to seven point four five. Neutral. Yung P H ng vinegar ay slightly as less acidic than yung P H ng ating, uh, sikmura, which is one. So, acidic po siya.
At half teaspoon ng Himalayan salt. I-mix maigi.
Wow.
Pagka na-dilute na
Saan ba nakakuha ng Himalayan salt? Punta ba tayo ng Himalayas? Ano ba to? Ba't hindi pwedeng iodized salt?
na ang asin, ready to drink na po. Yan na po. Iinumin nyo every morning pagkagising for fourteen to twenty-eight days and say goodbye to hyperacidity.
Marami actually nagki-claim sa benefits ng apple cider vinegar pagdating sa hyperacidity. Hindi lang tong video na to. Pero walang scientific study confirming na gagana talaga ito. Wala ring legit scientific o medical sources na nagsasabi kung ano ang benefits ng paghalo ng apple cider vinegar at Himalayan salt. Isa pa, ang apple cider vinegar ay acidic. Acidic food item ay maaaring magpalala ng acid reflux symptoms. The best and proven way to treat hyperacidity is to take proton pump inhibitors gaya ng omeprazole. Take note na kayang iwasan ng hyperacidity by changing some habits. Kasama na dito ang pag-iwas sa kape, tsokolate, alak at fatty, spicy, and acidic foods gaya ng vinegar. Iwasan din ang kumain ng marami lalo na sa gabi. Iwasan humiga within two to three hours after kumain. At kung ikaw ay smoker, kailangan mong itigil ang paninigarilyo.
Yung next video, as of filming, meron na siyang two point nine thousand likes and one point one thousand shares. Pero most likely, mas marami pa ang nakanood nito kasi yung account ay may eight hundred seventy-nine thousand followers. And related tong video na to sa kidney health na expertise ko.
Today I will show you the famous stone remover. I have expelled all these stones from my kidneys. All you need is olive oil. Olive oil is like liquid gold, few know its function. We will need only three tablespoons. We will also need the same amount of tablespoons of lime. Now we will
Actually, no, yung lime, lemon, any citrus fruit, kalamansi sa atin, no, kalamansi, orange, uh, bukod sa diuretic proper-, pro-, properties niya, meron siyang citrate. Mamaya di-discuss natin kung ano yun. No? But kaya siya citrus fruits. Mataas ang citrate content na pwedeng makatulong sa kidney stone.
It is one of the most popular in traditional medicine because both components contribute to the proper functioning of the kidneys. Take two tablespoons in the morning and expel all those stones.
Kulang na lang spaghetti, no? Olive oil, lemon, no? Para kang kumain sa ano, sa Italian restaurant.
Do this and you will notice the change in your health. You will love the results.
Ba- baka lang kasi ma-misinterpret ng ano ng ating mga kababayan na pag ininom mo to, eh automatic na maglalabas ka ng kidney stone, no? Hindi siya ganun kasimple. So, may mga kailangan tayong i-clarify regarding this video. Oo, nakakatulong yung lemon mixed with olive oil, but only for small kidney stones. So yung sinabi ko kanina, lemon and other citrus fruits contain citrate na isang substance na pumipigil sa pamumuo ng kidney stones. At dapat hindi lang ito ang iniinom mo. Kailangan mo pa rin uminom ng maraming maraming tubig para talagang ma-flush yung stone. My expert advice, may mga iba pang gamot dyan, kagaya ng potassium citrate, yung ating herbal, sambong, effective din yon. Again, depende siya sa uri, sa laki at lokasyon ng stone. Meron ding gamot na pampaluwag ng daluyan ng ihi, gaya ng tamsulosin, kung saan uh, parehas siyang iniinom along with yung ito, lemon or yung citrate, para mailabas mo yung stone. So, hindi siya magic na automatic lemon and olive oil ay ilalabas mo na yung stone. Siyempre, kung may iba ng sintomas, nilalagnat, masyadong malaki yung kidney stone, huwag tayo nga asa sa home remedy and mas maiging na pumunta na sa inyong doktor. For our last video, galing ulit sa TikTok, from an account with more than six hundred fifty thousand followers. As of filming, this video has more than one hundred fifty-six thousand likes. At isa raw itong trick para mawala ang blackheads at whiteheads. Okay. Ano ba to?
Remove whiteheads and black. Ano itong hinahalo niya? Ha? Toothpaste! Toothpaste. Okay, toothpaste. Talaga, sinisipilyo na pala yung mukha ngayon. <laughs> Ba to? Okay, tablespoon ng toothpaste. Ay, meron pa. Ayan, okay. So, may brush siya. Hindi naman niya sa mukha. Gino-joke time tayo nito eh. Bakit sa... Wala namang blackhead sa braso eh. So, baking soda, ah, <laughs> toothpaste, tsaka lime, no? Baka pag pinahid nyo po sa mukha, baka hindi lang po blackheads and whiteheads yung mabura sa mukha. <laughs> Ano ba to? Pwede pong wag nyo pong gawin to, please, no? Kung meron po kayong dapat na matutunan sa video, wag nyo na pong gawin. Kung ayaw nyo pong mabura yung buong mukha nyo, wag nyo na pong gawin. <laughs> Okay, sige. Ba to? Unang-una, ang toothpaste ay para sa ngipin, hindi sa balat ng mukha. Ang ingredients ng toothpaste can even irritate and dry your skin kahit saan mo man to ipahid, lalong-lalo na sa mukha. At kung sobrang dry ng skin sa mukha, magi-stimulate lalo ang oil production which could trigger even more breakouts. Wala ring ebidensya na may benefits ang baking soda at lemon juice para sa mukha. Ang baking soda ay may P H na nine at maaari nitong ma-strip ang natural oil sa skin at mag-irritate lalo ng balat. Tulad ng toothpaste, baking soda can harm your skin and cause more problems like peeling and acne. Yung lemon naman kapag diretsong in-apply sa mukha ay pwedeng mag-cause ng mga burns. Kung concerned sa blackheads, pimples, and other skin irritations, best to consult a dermatologist. Marami ng mali o kaya misleading na impormasyon tungkol sa kalusugan ngayon online. Kaya ugaliing mag-research at mag-verify ng mga impormasyong ito sa doktor mismo. Huwag basta-bastang sundan ang mga napapanood sa mga viral video. Baka rin kasi makasama pa ito sa kalusugan nyo. Again, ako si Doc Carlo Trinidad. Thank you for watching.